Nais mo bang malaman kung paano posible ang tumanda ng walang gamot, walang sakit, at may lakas pa ring bumangon mag-isa araw-araw? Ako'y 94 taong gulang at mag-isa akong namumuhay. Wala akong iniinom na maintenance, at ang sabi mismo ng aking doktor, mas malusog pa raw ako kaysa sa marami sa edad na 60. Pero alam mo ba? Wala akong itinatagong sikreto. Sa halip na mamahaling bitamina o komplikadong ehersisyo, mayroon lamang akong 5 simpleng gawain tuwing umaga. At isa sa mga ito, na halos walang sinuman ang gumagawa, ay kayang isagawa sa loob ng isang minuto. Ngunit ang epekto nito sa aking kalusugan, hindi matatawaran. Napakaraming kababayan nating Filipino ang tumatanggap na lang na natural ang pagkaantok, pananakit, at panghihina pagdating ng edad. Ngunit nais kong ituwid ang paniniwalang iyon ngayon. Ang totoo, kung paano mo sinisimulan ang iyong araw ay siyang magdidikta kung ikaw ay lalakas o lalong hihina. At ang maganda rito, kahit sino, pati ikaw ay maaaring simulan ito bukas ng umaga. Kaya huwag ka munang aalis. Dahil sa ilang sandali lang, ibabahagi ko ang una sa 5 umagang nakasanayan kong gawin, at ito ang pinakamadaling gawin, ngunit halos wala ang may alam. Isa pa, bago tayo magsimula, maaari ba akong humiling? Kung mahalaga sa iyo ang manatiling malakas, malinaw ang isipan, at independent kahit sa edad na 70 pataas, pindutin mo ang subscribe. At kung may kilala kang kailangan din ito, baka ang kapatid mo, asawa mo, o kaibigan mong matagal nang hindi maganda ang pakiramdam, ibahagi mo rin sa kanila ang video na ito. Isa pa, nais kong malaman taga saan ka nanonood. I-type mo sa comments ang iyong lungsod o probinsya. Iba talaga ang pakiramdam kapag alam mong may komunidad na sumusuporta sa isa't isa, saan mang panig ng Pilipinas. Ngayon, hayaan kong ibahagi sa iyo ang unang bagay na ginagawa ko pagkagising, isang maliit na gawain na, sa palagay ko, nagbigay sa akin ng lakas, linaw ng isipan, at tibay ng katawan sa kabila ng aking edad. Gawi giri, isang baso ng tubig na may natural na asin tuwing umaga. Bago pa man ako tumayo mula sa aking higaan, bago ko man buksan ang bintana o hawakan ang aking telepono, may isang bagay akong ginagawa na tila maliit lang, ngunit napakalaking epekto sa aking katawan. Umiinom ako ng isang baso ng tubig, hindi malamig, kundi nasa temperatura ng kwarto, na may kaunting natural na asin. Hindi iodized. Gamit ko ang pink Himalayan o hindi pinrosesong sea salt. Wala nang iba. Wala nang tsaa, wala pang kape. At alam mo ba? Simula nang gawin ko ito, naramdaman ko agad ang pagbabago. Sa gabi habang tayo'y natutulog, ang ating katawan ay patuloy na nagtatrabaho, humihinga, nagpapawis, nagpapagaling. At sa buong proseso na ito, halos isang litro ng tubig ang nawawala mula sa katawan, hindi mo man napapansin. Kaya sa paggising mo, ikaw ay dehydrated na, kahit hindi ka pa nauuhaw.
Ngunit sa edad natin, ang dehydration ay hindi lang simpleng uhaw. Maaaring maapektuhan nito ang kasukasuan, memorya, balanse, panunaw, halos lahat ng aspeto ng kalusugan. At karamihan sa atin, una pa ring hinahanap ang kape. Ironical, hindi ba? Dahil ang kape, sa halip na magbigay ng tubig, ay higit pang naglalabas ng likido mula sa ating katawan. Kaya nang palitan ko ang unang inom ko sa umaga ng tubig na may natural na asin, parang biglang nagpasalamat ang aking katawan. Nawala ang kirot sa tuhod. Ang mental fog na akala ko'y bahagi na ng pagtanda, nawala. Ang panunaw ko, biglang naging regular at maayos. Hindi lang ito kwento ko. Napatunayan ng agham. Isang pag-aaral mula sa Johns Hopkins University ang nagsabing kahit bahagyang dehydration lang sa mga taong lampas 65 ay maaaring magpababa ng brain function ng halos 30%. Isipin mo yon, halos isang katlong pagbagsak ng kalinawan ng isip, dulot lamang ng kakulangan sa tubig sa umaga. At ang kaunting asin. Iyon ang sikreto. Dahil ang mga trace minerals gaya ng magnesium at potassium ay tumutulong sa mga cells ng katawan na maabsorb ang tubig ng mas maayos. Para bang binibigyan mo ang katawan mo ng susi upang ma-lock in ang hydration na kailangan nito. Isang baso. Isang minuto. At isang ritual na nagpapakilos sa buong sistema ko. Kung gusto mong maranasan ito, subukan mo mamayang gabi. Maghanda ka ng isang baso ng tubig, lagyan ng kurot ng sea salt, at ilagay sa iyong tabi. Kinabukasan, bago ka tumayo o magsalita, inumin mo. Tahimik. Maingat. Buong puso. Hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo sa isang iglap. Magsimula ka lang sa baso na ito. Dahil minsan, ang pinakapayak na hakbang ang siyang humuhubog ng pinakamatagal na ginhawa sa ating pagtanda. Gawi Giri, 2, umagang liwanag na tumutok sa aking mukha. Pagkatapos kong uminom ng tubig sa kama, dahan-dahan akong bumabangon, binubuksan ang pinto, at lumalabas. Hindi upang mag-ehersisyo. Hindi para kunin ang dyaryo o maglakad-lakad. Lumalabas lang ako upang maramdaman ang liwanag ng umaga sa aking balat, lalo na sa aking mga mata. Ganun lang kasimple. Tumitigil lang ako sa harap ng bahay. Humihinga. Walang cellphone, walang kaguluhan. Mga 10 hanggang 15 minuto lang na nakatayo o nakaupo habang tinatanggap ng katawan ko ang liwanag ng araw. At sa loob ng mga minutong iyon, parang muling umaayon ang aking katawan sa tamang ritmo. Kasi sa totoo lang, tayong mga tao ay may likas na orasan sa loob ng katawan, tinatawag itong circadian rhythm. At ang pangunahing paraan upang mapanatili itong nakasync: liwanag ng araw.
Kapag pinayagan mong dumiretso ang natural na liwanag ng araw sa iyong mga mata, hindi sa likod ng salamin ng bintana, at lalong hindi habang may suot na sunglasses, nagsasabi ka sa iyong utak, "Gising na, oras na upang magsimula." Sa ganitong paraan, muling naayos ang iyong tulog, enerhiya, panunaw, at maging ang kalagayan ng iyong isipan. Sa Pilipinas, maraming matatanda ang hindi alam ito. Minsan kasi, iniisip natin na sapat na ang kape o ang ingay ng radyo sa umaga. Ngunit ang katotohanan, ang hindi paglabas sa araw sa unang bahagi ng araw ay maaaring magdulot ng depresyon, pagkalito, at mabagal na panunaw. Sa katunayan, ayon sa ilang pananaliksik, ang kakulangan ng exposure sa morning light ay maaaring magpataas ng panganib ng depresyon sa matatanda ng hanggang 70%. Hindi biro yon. Kaya nang simulan kong gawin ito, kahit pa maulap, kahit medyo malamig, biglang lumalim ang tulog ko sa gabi. Nawala ang bugnot ko sa hapon. Parang naging kalmado ang katawan ko. Naging maayos ang tiyan ko. Hindi ko na kailangang umasa sa gamot para sa pagtulog. Wala akong ginastos. Wala akong binili. Liwanag lang ng araw. Kaya bukas ng umaga, subukan mo. Kahit 5 minuto lang. Lumabas ka sa bakuran, sa terrace, o sa harap ng pintuan. Hayaan mong haplusin ng araw ang iyong mukha. Huwag kang magmadali. Huwag mong pilitin ang katawan mong maglakad o kumilos. Maging andyan ka lang. Ito ang paraan ng katawan natin upang alalahanin kung paano maging nakasync muli sa mundo, kalmado, may balanse, at may direksyon. Isang simpleng ritual na libre pero napakahalaga. Gawi giri, 3, 4 na minuto ng mental na ehersisyo tuwing umaga. Pagkatapos kong ma-rehydrate at makalabas para salubungin ang liwanag ng araw, may isa pa akong ginagawa na hindi ko kailanman nilalaktawan. Sa totoo lang, ito ang paborito kong bahagi ng umaga, isang gawain na nagsisilbing spark para sa aking isipan. Tinatawag ko itong 4-minute fire starter. Hindi ito yoga. Hindi rin ito dasal, bagamat para sa akin, parang pareho rin. Ito ay para sa utak upang mapanatiling matalas, aktibo, at buhay ang aking alaala. Tuwing umaga, kahit anong mangyari, binibigyan ko ng eksaktong 4 na minuto ang aking isip. Walang cellphone, walang telebisyon, puro atensyon lang sa utak ko. Una, gumagawa ako ng simpleng math challenge. Halimbawa, magdadagdag o magbabawas ako ng mga numero sa isip ko. Hindi ko kailangan ng papel o calculator, sapat na ang mag-isip ng kaunti. Parang stretching para sa utak bago ito gamitin ng buo. Pangalawa, inaalala ko ang isang memorya na makabuluhan sa akin, halimbawa, ang kaarawan ko noong ika-negatibo 30 taon o ang biyahe namin ng kapatid ko sa Davao sakay ng tren. Hindi lang basta alala, pilit kong binubuhay ang amoy, itsura, at pakiramdam ng sandaling iyon. Para bang binubuksan ko ang isang lumang photo album sa loob ng isipan ko.
Pangatlo, natuto ako ng 4 na bagong salita araw-araw. May maliit akong kwaderno sa tabi ng kama. Kapag nakarinig ako ng salitang hindi ko alam, sa libro, radyo, o palabas, isinusulat ko ito. Kinabukasan, pipili ako ng 4, at iniisip ko kung paano ko sila magagamit sa pang-araw-araw na usapan. Para bang mini push-up para sa bokabularyo ko. At sa huli, isinasara ko ang aking mga mata at iniisip kung paano ko gustong mangyari ang aking araw. Sino ang kakausapin ko? Anong klaseng pakiramdam ang gusto kong maranasan? Anong intensyon ang gusto kong dalhin sa bawat hakbang? Maraming matatanda ang naniniwala na kapag lumampas ka na sa edad na 70, wala nang silbi ang pagpapatalas ng isipan. Pero hindi ito totoo. Isang pag-aaral mula sa Harvard ang nagsabing ang ganitong klase ng mental priming sa umaga ay maaaring magpataas ng neuroplasticity o kakayahan ng utak na mag-adapt ng halos 37%. Para bang inaayos mo ang antena ng iyong isipan tuwing umaga. Isipin mo ang utak bilang isang hardin. Kung dinidiligan mo ito tuwing umaga, mamumunga ito buong araw. Pero kung pababayaan, mabilis itong mapuno ng damo, kalimot, pagkalito, at kung minsan ay panghihina ng loob. Kaya kung may 4 na minutong puwang ka bukas ng umaga, gamitin mo ito para sa iyong sarili. Kahit isa lang sa mga nabanggit. Tandaan, hindi huli ang lahat. Ang iyong isipan ay nakikinig pa rin. Gawi Giri, 4, 7 minuto ng banayad na paggalaw na muling nagbigay ng kalayaan sa aking katawan. Dati, akala ko normal lang ang pananakit ng katawan pagkagising, lalo na sa edad na lampas 70. Tuwing umaga, susubukan kong mag-unat, paikot ang balikat, yuko sa harap, pilit abutin ang paa. Pero bago pa man magtanghali, mas masakit pa ang likod ko, namamaga na ang tuhod ko, at kailangan ko nang magpahinga. Hanggang sa natutunan ko ang isang bagay na tuluyan nang nagbago ng takbo ng aking mga umaga. Tinatawag ko itong banayad na galaw na may layunin, o sa madaling salita, strategic mobility. Hindi ito yoga, hindi rin ito stretching na ginagawa ng mga kabataan. Ito ay paggalaw na naaayon sa katawan nating mga may edad. Ang totoo, habang tumatanda, ang ating mga litid ay hindi na kasing elastiko gaya noong kabataan. Ang kasukasuan ay mas sensitibo, at ang mga biglang galaw o malalim na pag-uunat ay maaaring magdulot ng pinsala imbes na ginhawa. Kaya, kailangan nating galangin ang katawan sa halip na pilitin ito. Araw-araw, pagkatapos ng mental exercise ko, umuupo ako sa isang matibay at komportableng upuan, hindi ako humihiga sa sahig, hindi ako nagpapakahirap. Dito, dahan-dahan kong ikinakampay ang balikat, iniikot ang bukong-bukong, nilalapat ang balakang sa magkabilang direksyon, at iniikot ang likod sa maliliit na galaw. Parang kinakausap ko ang katawan ko, magandang umaga, handa ka na ba?
Walang puwersahan. May paggalang. May pakiramdam. At ang resulta? Matapos ang 2 linggo, nagawa kong itabi ang walker na halos isang taon ko nang ginagamit. Isang buwan pagkatapos nito, ako na ulit ang nagmamaneho papuntang palengke. Sa loob ng 6 na linggo, mas matatag na ang hakbang ko kaysa sa loob ng mga nagdaang taon. Hindi ko sinasabing naging malakas akong muli. Pero naging mas kontrolado ako sa bawat kilos, at higit sa lahat, nawala ang takot ko sa sariling katawan. Hindi na ako natatakot maligo o bumangon sa gitna ng gabi. Dahil sa ganitong klase ng paggalaw, ibinabalik ng katawan ang pinakamahalagang bagay para sa isang matatanda, kalayaan. Kalayaang makalakad, makapagluto, makagalaw ng walang pangamba. Kaya kung nararamdaman mong matigas ang katawan mo tuwing umaga, subukan mo ito bukas. Umupo sa isang ligtas na upuan. Ikot ang mga balikat. Igalaw ang mga bukong-bukong. Huminga. Pakiramdaman. Gawin ito sa sarili mong bilis. Hindi ito tungkol sa pagiging malakas. Ito'y tungkol sa muling pagbawi ng tiwala sa sarili mong katawan, dahan-dahan, may malasakit. Gawi Giri, 5, umagang may protina, lakas para sa buong araw. Ito ang gawi na halos hindi pinapansin ng karamihan, ngunit para sa akin, ito ang isa sa pinakamahalaga kung nais mong manatiling malakas, matatag, at hindi umaasa sa iba. Sa edad na 70 pataas, kung ikaw ay kumakain pa rin ng almusal na puro tinapay, saging, o simpleng tsaa at kape, baka hindi mo napapansin, unti-unti nang nauubos ang lakas ng iyong katawan. Totoo yan. Dahil sa pagtanda natin, natural na nababawasan ang ating kalamnan bawat taon. At kung hindi natin ito sinasalo ng sapat na protina, lalo na sa umaga, nawawala ito, at mahirap na itong ibalik. Dati, ganun din ako. Akala ko ang magaan na almusal ay mas mabait sa katawan, konting tinapay, prutas, at kape. Pero napag-alaman kong mali ako. Ayon sa pag-aaral ng Tufts University, mas marami ang napananatiling muscle mass sa matatanda na kumakain ng protina sa umaga kumpara sa mga kumakain lamang nito sa hapunan. Ngayon, tinatrato ko na ang almusal bilang aking pagkain para sa kalamnan. Madalas ay 2 itlog na may kesong puti, o kaya na may smoothie na gawa sa Greek yogurt, chia seeds, at sariwang prutas. Minsan, kapag nagmamadali ako, may protein shake na handa sa ref. Ang mahalaga, tuloy-tuloy. Dahil ang protina sa umaga ay hindi lamang nagpapatibay ng kalamnan, nakakatulong din ito sa enerhiya, sa pagkakaroon ng mas malinaw na isip, sa pag-stabilize ng asukal sa dugo, at sa mas positibong mood. Ito ang dahilan kung bakit sa edad kong 94, kaya ko pa ring magbuhat ng grocery, maglinis ng bahay, at umakyat ng hagdan.
Hindi ko ito ginagawa para magpakitang gilas. Ginagawa ko ito para mabuhay, hindi lang para mabuhay na lang. Nais ko pa rin ako ang pumipili ng isusuot ko, ako ang nag-aayos ng kama ko, at ako ang nagluluto ng pagkain ko, nang hindi umaasa sa anak, apo, o tagapag-alaga. Kaya ngayon, gusto kong iwan sa iyo ang mensaheng ito: hindi mo kailangang simulan ang lahat ng 5 gawi agad. Isang maliit na hakbang lang bukas. Isang simpleng baso ng tubig. Isang minuto sa araw. 4 na minutong ehersisyo sa isip. O isang proteinang almusal. Ang mahalaga, magsimula ka. Dahil habang buhay pa ang katawan mo, habang handa pang makinig ang isip mo, may pag-asa ka pang baguhin ang kwento ng pagtanda mo. Hindi pa huli ang lahat para simulan ang bagong umaga. Kung may natutunan ka man sa aking mga umagang gawi, sana ay ito: hindi kailanman huli para magbago. Hindi kailanman huli para igalang muli ang sariling katawan. Para pakinggan ang bulong ng isipan. Para maranasan ang lakas na dulot ng simpleng pag-aalaga. Ako'y 94 na taong gulang. Namumuhay ng mag-isa. Wala akong tagabantay, wala akong iniinom na gamot, at araw-araw akong nagigising na may tiwala sa sarili. Hindi dahil perpekto ang kalagayan ko, kundi dahil sinimulan ko ang bawat umaga na may layunin. Ang sikreto? Hindi ito sikreto. Ito ay mga maliit, tahimik, at paulit-ulit na hakbang. Isang baso ng tubig. Isang sulyap sa liwanag ng araw. Isang minutong paggalaw. 4 na minutong pag-isip. At isang almusal na puno ng sustansya. Hindi mo kailangang gawin lahat agad. Hindi mo kailangang maging katulad ko. Kailangan mo lang simulan. Sa susunod na paggising mo, sa halip na bumangon ng aligaga o ng may takot, subukang bumangon na may layunin. Isang simpleng gawi lang ang piliin mo. At hayaan mong maramdaman ng katawan mo ang pagkakaiba. Ang pagtanda ay hindi parusa. Ito ay paanyaya, isang pagkakataon upang mamuhay ng mas may lalim, may direksyon, at may kababaang loob. Ang katawan mo ay hindi kalaban, ito ang iyong kakampi. At kapag binigyan mo ito ng tamang pag-aalaga, ibabalik nito ang lakas na hindi mo akalaing naroon pa. Kaya't simula bukas, huwag mong hintaying maging handa ka. Huwag mong hintaying maging perpekto ang panahon. Magsimula ka sa kung anong kaya mong gawin ngayon. Sapagkat ang pinakamalalakas na katawan ay hindi laging bata, kundi yaong mga piniling gumising araw-araw para alagaan ang sarili.